Sa kabila ng sunod-sunod na bagyo na tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa, tiniyak ng National Food Security Authority o NFA na nanatiling sapat ang buffer stock ng bigas para sa buong sambayanan. Ibinahagi naman ni Administrator Larry Lacson ang mga hakbang ng ahensya para tiyakin ang food security at tulungan ang mga magsasakang nalulugi dahil sa pananamantala ng mga traders. Narito ang balita ni Faith Agustin.
Inihayag ni National Food Authority o NFA Administrator Larry Lacson na may sapat na buffer stock ang bansa upang matugunan ang pangangailangan sa panahon ng kalamidad.
Dire-diretso lang ang ating pagtupad sa mandato, ang buffer stocking for the country, para sa ganon, sa panahon ng kalamidad at emergencies, meron tayong huhugutin.
Hindi rin umano naapektuhan ng malaki ang kanilang mga warehouse at supply ng bigas sa kabila ng pananalasa ng mga nagdaang bagyo.
Itong mga nakaraang bagyo, meron tayo mga kaunting nasirang mga infrastruktura, mga warehouses, pero hindi naman ito nakapagdulot ng malalaking damage, no, sa ating mga warehouses. At kung meron man nabasang palay, kakaunti lamang ito, no? And we're continuously assessing kung ilan ba talaga eksakto ito.
Sa kasalukuyan, nasa higit 3,000 bags na ng bigas ang naipamahagi sa Masbate, isa sa mga lugar na labis na naapektuhan ng bagyong Opong. Samantala, bukod sa relief efforts, binigyang diin din ng NFA ang patuloy na panawagan para sa mas maayos na floor price ng palay, lalo na sa mga magsasakang pinagsasamantalahan ng ilang private traders sa gitna ng kalamidad.
Kasi ang mentality yun, kaysa masira, anong gagawin natin? So, ooperan sila ng mababa and then no choice yung magsasaka natin, mapipilitan ibenta sa murang halaga. Private traders yan. Hindi nagbabago for so many months now. Nakapako tayo sa 17 at 23. Hindi natin binago para kahit paano meron tatakbuhan yung ating mga magsasaka.
Sa kabilang banda, isa sa malaking hamon ngayon ng NFA ay ang kakulangan sa storage facilities. Kaya't humiling na ang ahensya ng karagdagang 3 bilyong pisong pondo para sa emergency procurement. Kabilang narito ang pagrenta ng private warehouses at pagbili ng storm-damaged palay.
Eh, yung ating mga warehouses talaga, nagkaroon ng limitations as to capacity dahil napuno. Naging mga actions ng Department of Agriculture together with us and FTI, eh, pabilisan ng pabilisan yung mga Kadiwa and P20 project para at least ma-unload yung stocks natin sa ating mga warehouses. And kadikit pa nun, mag-auction na tayo ng mga aging stocks to free up our warehouses, no? At dugtong ko na rin dyan yung na-pronounce na rin ng Pangulo at ni Secretary na Mag-issue sila ng executive order anytime na magbibigay sa amin, no, ng additional na pondo para magrenta ng private warehouses.
Inilahad din ni Admin Lacson ang tunay na kalagayan ng drying facilities ng NFA na ani ay kayang magpatuyo ng hanggang 12 kaban lamang kada 100 kaban, dahilan kung bakit hindi agad-agad na makabibili ng palay mula sa lahat ng magsasaka.
Gusto natin yan. Gusto natin yan. Tayo na sana. But, yung sinabi ko nga kanina, saan ko dadalhin? Pangalawa, dahil sa magsasaka, fresh yan, diretso, saan ko patutuyuin? Kasi sa totoo lang, as I've been saying, ang drying capacity ni National Food Authority versus its target is only 12%. Parang 12 kaban lang ang kaya kong patuyuin kada 100 kaban. Saan ko papatuyuin yung iba? Mabubulok yan.
Sa kabila ng mga hamon, nananatiling determinado ang NFA na mapanatili ang seguridad sa pagkain ng bansa. Kasabay nito, hinimok din nila ang suporta mula sa mga lokal na pamahalaan at sektor ng agrikultura upang masiguro na walang magsasakang mapagsasamantalahan, lalo na sa panahon ng kalamidad. Ito si Faith Agustin, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.